Abay anak, totoo ba ang narinig ko sa ating kapitbahay na dala mo daw dito ang iyong girlfriend? Abay, huwag mong madala-dala yan at ayaw ko diyan sa babaeng yan. Alam mo bang napakarami na ang chismis kumakalat diyan ay bakit ba yan na naman ang iyong girlfriend? Abay, alam mo bang hindi man lang yan maalam maglaba ng kanyang panty? Abay, ang sinusuot niyang panty ay baliktaran na lamang. Saka ari pa ang balita, ni hindi man lang yan maalam magluto kanin itutong pa. Pag talaga yan ang napangasawa mo ay mapupurga ka ng itlog. Abay, kinamalayan ko ba naman sa iyo kung bakit iyan pang iyong naibig? Abay, kung tutusin eh, hindi naman maganda eh. Doble ang bilbil, doble ang baba. Abay, isa pa, hindi rin maalam daw yun mag-toothbrush. Abay, ang hininga daw niya ay amoy patay na daga. Abay, iha, kung ako sa iyo ay pumili-pili ka, wag ka naman sa gayaan. Abay, isipin pinag-aral namin hindi lamang para mapunta sa babaeng gayaan. Nako, kung ako ang tatanong ay ayaw ko magkaapo diyan sa babaeng yaan. Kaya kung totoo ang balita din sa labas, abay, kayong dalawa talaga lalayas din ay. Ika'y magmamahal na nga lang din ng babae, yung babae panlabis-labis ang utak. Hindi ko alam kung anong nagustuhan mo dyan ay parehas naman likod ang sa babaeng yan eh. Miski unan hindi malapal, abay puno pa ng laway.